Isa na namang proyekto ang ating nadiskubre na pinondohan ng pamahalaan ng lalawigan ng Masbate sa pamumuno ni Governor Antonio T. Kho. Ang proyektong ito ay Road Rehabilitation and Regraveling mula Panggihaman Uson, patungong Boracon Dimasalang. Sa ating mga dokumentong nakuha, ang proyektong Rehab Regraveling ay pinunduhan noong 2022, ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 11.9 milyon. Pero nung ating pinuntahan ang isa mga access road mula Panggihaman to Boracon ay ganito ang ating makikita, walang bakas na pag-rehab para sa naturang proyekto. Kung idadahilan ng Kapitolyo ang pagkasera nito dahil sa mga nakalipas na malalakas ulan o bagyo, pero hindi lahat ng itinambak na anapog ay hindi mawawala, kahit papaano ay meron pa rin kahit kunting bakas ng mga gravel na itinambak. Kung ang Programs of Works ang pagbabatayan, ang nasabing proyekto dapat ay may embankment na sa base course at base course na may kabuoang kapal na 24 na pulgada at may lapad na 7 metro, subalit ito ang aktwal na kalsada. Wala sa mga ito ang kahit isa ang nasunod. Nakakalungkot na ganito ang nangyayari sa kalsadang ito, ngunit may pondo naman na 11.9 million noong 2022. Isa na namang proyekto na maituturing na ghost project ng Kapitolyo sa pamumuno ni Governor Antonio T. Kho. Sa ating pagtatanong ay wala namang nangyaring regraveling noong 2022 at kung meron man di umanong patrabaho ay isang grader lamang ang pumasok mula sa Kapitolyo upang patagin ang naturang kalsada, at nung ating pasukin hanggang dulo ay hanggang sitio Duyan-Duyan lang ang naturang kalsada na maayos. Ang tanong ng mga residente sa makakabenepisyo sana sa kalsadang it, nasaan ang ganon kalaking halaga ng pondo para sa kanilang kalsada? At para sa ibang pang mga ghost project update ng Kapitolyo, manatiling subaybayan bang People of Masbate.